Hello guys! Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay Monday, August 5. So kanina lakas ng ulan, ngayon huminto. Kaya makapag-vlog tayo kasi kanina maingay, di ko madinig boses ko. So ayan guys, pakita ko lang sa inyo yung ating tindahan kasi talagang ayan oh, mga bungi-bungi na, wala na mga laman. Yung ating lagayan ng mga <clears throat> dilata. Ayan, di ba? Daming walang laman, bungi-bungi na talaga. Tsaka doon sa taas oh. So ayan, yung ating mga grocery guys, ito ay binili namin nung Sabado, August 3. Ayan, nasa 13, ano to guys, 13 na karton. Ayan. So, i-haul natin guys, ano, share ko sa inyo. So, yung nabili namin guys ay nasa 20, mabot siya guys ng 21,290.37. Ayan. So, pakita ko sa inyo guys ng ating mga napamili. So, dito tayo start guys sa baba. So, meron tayong tatlong ano lang, tatlong Zest O, ayan, dalawang mangga, tsaka isang pinya. Kasi may mga stocks pa naman ako doon sa ilalim. Tapos, limang mismo, dalawang royal, at tsaka tatlong Coke na mismo. Tapos, dito naman tayo guys. Eh, wait lang. So, baliktarin ko lang yung ating camera guys, ano. So, ayan guys, yung ating mga napamili. Hiningal ako kakabukas. Ayan. Oh. So, 13 boxes yan guys. Ayan. Start tayo dito sa isang box. Ito, meron tayong medium na 24 pirasong Happy Pants. Tapos may ano siya, tatlong free. Ang bentahan ko nito guys ay 9 pesos. Ayan. Tapos ito mga chichirya to guys. Ayan, oh, may mga halong candy.
Ayan. So, nung nakaraan, mag-aano sana ako yung magpa-price ako ng mga chichirya. Kaya lang nakalimutan ko. Baka ngayon, pwede ako mag-price. But may star margarine dito. <laughs> Ayan, nahalo. Ayan. Mga chichirya yan guys. Mahaba yung ano niyan, karton yan, oh. Ayan. Tapos dito naman, mga biscuit. Ayan. May cream o. Ito mga mabenta kasi to guys pag sa mga bata. Yung mga ano nila, pambaon. Ayan. Oh, meron ng dewy na ano. Matagal din nawala ng dewy na chocolate. Ayan. Hansel. Ang dami kong mga biscuit, oh. Ayan. Tapos may Fring, Kopiko. Ayan. Fudgy bar, Fudgy bar. Quake. Tapos ito mabenta to guys, oh, yung Mamon. Kaya lang medyo pricey lang siya, 17, pero madami namang bumibili. Ayan. Tapos may overload. Tapos another dewy chocolate. At saka isang dewy na mix. Ayan. Tapos dito tayo, next box. Ayan. So bumili ako ng dalawang champurado. Ay tatlo, ay dalawa nga. So meron pa ako doon guys, oh, dalawa. Asa na ba? Yon. So bumili ulit ako ng dalawa pa. Lagyan natin dito sa kabila. Yan. Tapos lips, bintahan 6, 6 lahat to. Magatas, chocolate, at saka yung may mani. Tapos Beng Beng, 10 pesos. Cloud9 na classic, 10 pesos. Overload ko guys ay 20 pesos. Yan, overload na Cloud9. Tapos, itong ganitong Mang Tomas ko guys ay, tama ba, 15? Tapos, naghahanap ako ng crab and corn. Kailangan wala silang crab and corn, kaya chicken and corn na lang ang binili ko. Ano ba to? Resibo na to. Ay, yan na yan. Tapos, ano pa ba dito? UFC na sweet chili. Yan. Pakita ko na lang guys, ano. Yan. Ito yung mga napamili natin. Worth 21,200 plus. Ayan. May sugar din dito sa ilalim. At saka Popsy Pop. Tapos, next box ito. Mga noodles, pancit canton, Nissin Ramen. Yan, kasalo, yung malalaki. Same price pa din ako guys, 16 sa Nissin Ramen, pancit canton 16. Tapos yung kasalo na malalaki at saka yung isang tawag doon, yung extra big ay 22 pesos. Yan, puro mga noodles lang to guys na nandito. Yan, puro noodles. Tapos dito naman, mga kape. Yan, kape is life. Bintahan ko ng kape is 15 lahat. Yan, kahit anong kape yan guys, Kopiko, Nescafe, Great Taste, 15 pesos. Yan. Tapos ito naman guys, Champion na dalawahan, 16 ang aking benta. Tapos Milo naman guys ay 10 pesos. Tapos ganito ko guys ay 120, 300 grams. Yan, dalawa ang binili ko. Dalawa, tatlo ata to. Tatlo pala. Ito yung isa. Yan. Tapos, ano lang to? Kape, kape. Yan na yun guys, kape. So, balik natin dito para hindi nagkalat. Yan. Tapos next box, ito. <clears throat> Yan, meron tayong Nestea Apple, tapos maling. Yan, tatlong maling lang to. Ay, ano ba? Tatlo ba to? Dalawa. Tapos may luncheon meat. Ayan, ito yung mga ano natin guys, ang mga dilata, ang dami oh. Kasi tingnan niyo naman yung aking tindahan, oh. Kawawa naman tingnan, oh, wala nang laman. Ayan. So, meron din tayong Selecta na sterilized milk. <clears throat> Naubo pa rin ako guys. Sisig tuna, 35 bentahan yan. Tapos Alaska Evap, 39. Tapos Dutch Mill na malaki, 23. Ganito guys, namang sting ay 18. Tinaasan ko na. Ito 40 naman Mang Tomas, yung manghang at saka hindi. Tapos Cobra 26 bintahan ko niyan. Tapos ito Mang Sting na suka ay 12. Tapos Pocari Sweat na malaki na 500 ml ay 50 pesos. Yan. Tapos meron dito Choco Mucho 10 pesos. At Choco Mani, ang bintahan ko niyan ay 2 pesos. Ayan. So madaming ano to guys. Di ko na siya titingnan guys. Ano, hindi na natin isa-isahin. Yan yung mga luncheon meat. Madami talaga siya guys kasi walang laman yung aking lagayan. So paulit-ulit ako, di ba? <laughs> So ayan, next naman tayo dito sa isang box. Wait lang, nahirapan ako, di ako makadaan. Meron tayong Magic Sarap, 5 pesos pa rin ang aking bintahan. Yung mga tangko guys ay 22, kahit yung Nestea ay 22. Mas mahal to guys, no? Pero ganun pa rin yung aking bintahan, 22. Tapos Energen, 10 pesos. Chocolate tsaka yung vanilla. Ito bago, pero yung whole, ang bintahan ko 22. Ito kasi yung pieces and stems. Yung maliliit. Tapos Mentos, piso lang. Yan, nagtry ako nito guys, oh, sa amin naman sa bahay lang. Yan. Ito yung laman. Ketchup, 13 pesos. Kaping maliliit, 24. Tapos crispy fry, 20 pesos. Ayan. Kaping ganito, 45. Yan. Tapos 13, Star Margarine. Yan. Lagay natin doon. Tapos ayan, mga noodles, Coco Mama, 35 pesos bintahan. Yan. Tapos Dutch Mill maliit, 14 bintahan. Tapos, to yung ganito guys ay 12. Yan. Yan yung laman ng itong box. Tapos next tayo dito guys, isang box. Yan, hiningal ako. Tapos Choco Mucho, yan. Bentahan ko nito guys, 3 pesos. Tsaka yung Cloud9 na maliliit, 3 pesos. iCool, piso lang. Monami, piso. Mga candy ko guys, mga piso-piso lang. Pero itong mga ganito guys, super lamig. Parang yung Snowber, 4-5 piso. Tapos Lush, piso lang din. Lips, 2, 3. Judge, piso lang din. Yan. Piso. Tapos ito, how-how, piso lang din yan. Mga ganito guys ay 2, 3. Yung marshmallow. Yan. Tapos mga biscuit. Ang dami kong biscuit kasi konti na lang ang aking biscuit. Yan. Oh, may cream o, Presto. Mga ganito ko guys ay, pag cream o guys, 9 pesos. Pero yung Presto ganito, 8 pesos. Ito, Dewberry, 9 pesos. Hansel, 8 pesos. Rebisco, 8 pesos. Pita, 8 pesos. Buttercream, 8. Cream O na ganito ay 10. Hansel, chocolate tsaka yung strawberry ay 8 pesos. Butter coconut, 8, 8. Tapos ito namang plain na Skyflakes ay 8 pesos. Aray, di na ako makatayo. <laughs> Ano ba yan? Yan.
Ha. Tapos next tayo guys, ito guys, isang box dito ay chichirya din to. Pero may mga halo to eh. Ayan, may mga candy pa nga dito. Tapos may mga dip-dip. Ayan, mga ganyan. Ayan, lagay natin dito. Yeah. Diyan muna siya kasi ang sikip. Tapos meron tayo, yan, Pocari Sweat na maliit ko naman guys ay 38. Cobra ay, binanggit ko na to, 26, ganon. Tapos yung 1.5 ko guys ay 72 pesos. Yan, meron pa naman tayong 1.5 doon sa taas. Kaya dagdag lang ako dalawa. Tapos, MP Double Light na 1 liter, 5. Ayan, oh, bintahan ko din guys ay 190. 1, 2, 3, 4, asan na isa? 5 to. Yan. Mga Sting, 18. Yan. Tapos sa non-food naman tayo guys, tingnan nyo naman yung aking mga ililigpitin. <laughs> Grabe, nakakapagod pa naman magligpit, diba? Minsan aabutin na naman tayo ng 1 week bago matapos. Ay, hiningal talaga ako. Yan. Tapos those days guys, bintahan ko since may wing siya, 20 pesos. O, lagay muna natin dito sa baba. Yan. Tapos cotton, 8 pesos. Same pa din bintahan ko nito guys, wawang, 6 pesos ang isang kapit. Pag isang box, 25. Tapos Sol 4, 45. Itong Kojic, 45 din bintahan ko niyan. Safeguard, 50. Itong ganito. Tapos Sister, 32. Yan. Tapos short ko guys, 26. Kasi ang cost nito nasa 21 point something na. Kaya ginawa ko siyang 26. Dati 25 na bintahan ko niyan. Tapos Modest na non-wings ay 6 pesos. Yan, Charmy. Ano ba, magkano bintahan ko ito? 25 ba? Check ko pa ulit yung price. Yan. Tapos Pinoy na labo plastic. 25 bintahan ko niyan guys. Isang buo. Tapos Colgate Flux. Di ko na maalala magkano benta ko niyan. <laughs> Yan. Tapos next tayo guys dito sa isang non-food na box. Aray ko, sakit ng binti ko. Ayan. So sa Champion guys, ng mga Fabcon, 10 pesos lang ako. Pero sa mga Downy ay 11 pesos na. Ayan. Tapos sa Delco guys, 7 pesos lang. Ito 8 lang kasi meron naman siyang free isa. Ayan, oh, yung cream soft green at saka yung pink. Tapos sa close-up ko guys ay 10 pesos. Pero pag Colgate, 11. Mas mataas kasi si Colgate. Ayan. Ito ba meron? Sa iba guys, yung surf nila ay 9 pesos na. Pero sa akin 8. Pero tingnan ko kung magkano na lang. Kasi alam ko kasi 5 pesos na lang kinikita dito. Kaya baka gawin ko na rin siyang 9 pesos. Ayan. Tapos Ariel 17. Ariel tsaka Tide 17. Ano? So ayan guys, meron din tayong happy na cotton buds. So naubusan ako yung binibili ko sa online na nakastick. Kaya bumili muna ako ng ganito. Yan, oh, tag, ano siya, 200 tips. Yan, sa Joy naman ay 14 ang bentahan ko niyan. Tapos sa Tide na Jumbo ay 16.
Yan. Wait lang. So, pakita ko na lang sa inyo guys, ano, para mapabilis natin. Yan. So, yun lang yung laman guys. Tapos cream silk. Tapos, ano ba meron dito? Mga Zonrox. Ayan. Surf powder Zonrox. Kasi konti na lang yung ating, <laughs> ano na yung aking, ano, stick. Selfie stick. So, yun yung ating mga Zonrox guys. So, konti na lang. Tapos, di kami nakabili ng ano guys, Max Glow. Kasi hindi kami nakapunta ng palengke. Ginabi na kami. So, ayan. Ay, napakainit dito sa loob ng tindahan. Di ba nagkalat yung aking mga paninda. So, yun yung mabili, yun ang mahirap anuhin, yung mag-arrange na. Yon. Ay. So, yun yung ating mga napamili guys, mga paninda natin. Yan, nagkalat na. So, ayan. Ay, napakainit. Grabe pawis. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.